Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you.
Hi mga kadauntless, tayo na ulit na tumakbo ngayong gabi.
29 and
Biglang umambon, umuulan na ng malakas.
to the last 10. I ran away with
Umuulan at ay, wala na akong magagawa kundi sumong sa ulan, pero masarap naman maligo. Mga kadauntless, at tayo po ay natapos na rin sa pagtakbo ngayon. At i-double check natin ngayon kung anong oras. 6:51 in the evening. At kailangan din natin malaman kung nakailang miles po tayo ngayon gabi. 4.42 kilometers po tayo ngayon. At kulang na lang ng ilang bago mag 5 kilometers. So, okay na rin po yan. Hanggang sa muli, marami pong salamat sa pagsama niyo at nabasa man po ako pero masaya naman po ako nakaligo ako sa ulan. And kahit na medyo naka 30 minutes or more than 30 minutes, malalaman ko po yan pagdating sa bahay. Kaya hanggang sa muli!
lessons come one in a dozen. The other 11 give something.